Yan, nakasulat dito ha. Arenas Boulevard. So ayan guys, dito tayo. So ayan guys, dito na tayo sa ano, sa Arenas Boulevard dito sa SJ Hangout. Ayan, kasama natin si Boss Ray. Uy! Gagi!
Wala yung letter lang pala eh.
Oh guys, follow nyo yan, no?
Wala, wala yung letter.
Ventures. Arenas. Ha? Ah.
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about.
So what is up guys? TIMotovlog here nga pala. Yes, yes, yes. We are back again for another video guys. Sheesh! <laughs> Yes, yes, yes. We are back guys. So yan for today's video guys. Tambay ulit tayo. Yan, kasama natin si Boss Ray ngayon. Tambay tayo sa Arenas. Yan. Nawili tayo sa Arenas. Chill tambay lang. Tayo sa Arenas Boulevard. Dyan sa may Bud Calasiao. So ayan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. TIMotovlog here nga pala. Hey! Another day, another vlog. <laughs> Ganun talaga eh, no? Basta may bakanting oras at kinakati ka magmotor, magmomotor ka eh. Kahit naman siguro kayo eh, no? Kung hilig nyo talaga yung magmotor, kahit extra time nyo, magmomotor at magmomotor kayo eh. Parang ngayon, di ba? Shit. Yan, then ngayon napili namin ulit bumalik sa Arenas. Wala, napaka-chill din kasi ng place. Kaya tignan natin kung sa SJ Hangout tayo ngayon. Mag-chill, tatambike, kwento-kwentuhan for today's video. <clears throat> Kayo, sino na ba yung mga riders dito ngayon na nakapag-upgrade na, nakapag-big bike na? Kamusta? Kamusta ang pakiramdam ng big bike? <laughs> Magastos ba sa gas? Guys, speaking of gas guys, ang dami nagsasabi sa akin or ano na, oy, big bike yan, magastos yan sa gas, di ba? Ano naman kung magastos to sa gas? Kaya kami bumili ng big bike hindi para magtipid sa gas. <laughs> Di ba? Bumili tayo para ma-enjoy natin yung ride. Mas mapadali tayo. Makakadaan tayo sa NLEX at ano, TPLEX Expressway, kumbaga. Kaya kung tatanungin nyo ako kung magastos ba tong big bike sa gas, oo, katulad sa akin, inline 4 to, sobrang gastos nito sa gas. Siguro per litro nito is nasa 10 to 12 kilometers lang ang mapupuntahan mo sa isang litro nun ah.
Medyo hindi pa banat yun, boy. <laughs> Chill ride, chill ride lang yun. Pero pag hataw ka ng hataw, bomba ka ng bomba, siguro mga 8 kilometers per liter ang gas consumption nitong sa akin. Kasi guys, first of all naman, siguro kaya mong bumili ng big bike, pero di mo kaya magpagas. <laughs> Di ba? Para napaka imposible na yun eh, no? Saka sigurado naman guys, di naman lahat na nagbi-big bike is pang daily nila yan. Yung iba, pang ano lang nila yan, Sunday bike, tawag dito. Ay! Pang Sunday bike nila. Tapos, yun lang, pang, hindi pang ano, pang occasional riding lang, pang spirited riding lang nila tong big bike. Kumbaga, gusto nilang pumunta sa lugar na gumamit para, ano, lugar na para mag-expressway guys, yan. Magbi-big bike yung mga yan. Pero yung tipong ano, yung tipong gagamitin mo to pumasok sa trabaho, tapos ang dadaanan mo, EDSA. Naka sports bike ka, naku boy. <laughs> Mukhang malabong mangyari yun. Saka sure naman ako, kadalasan din naman sa mga big bike owner dito sa atin is sigurado may kotse yan boy. Kung di may kotse, may scooter yan. Parang tayo, may kotse din tayo, may mga sasakyan din tayo. Hindi lang basta big bike. <laughs> Alangan unahin ko ba naman tong big bike, di ba? Pero mas uunahin mo yung service. Ito hobby na lang to sa akin, para sa akin ah. Pero kung pinang-service mo yung big bike mo, aba matindi ka. Matindi-tinding gasolinahan yan. <laughs> Matakaw pa naman big bike. Nagbabalak ka na pang service-service mo ang big bike na sports bike, okay lang naman. Basta kaya mo. <laughs> Pero kung bata-bata ka sa ganito, sa sports bike, wala, kayang-kaya ng likod mo. Ako bata-bata pa ako eh. <laughs> Kaya kaya pa naman. Matagal-tagal pa tayo magpalit ng naked. Kaya pa ng likod guys. Hindi pa tayo nagsasalompas dito. <laughs> Uy, gagi. Muntik na yun boy. Hey! Montero dumaan sa shoulder.
Traffic. Yeah. Ah! Pinagbabawal na teknik, magsisingit-singit. Tayo makikita nito eh. Ah, grabe traffic dun, boy. Bale, malapit-lapit lang naman na tayo. <clears throat> So ayan guys, itong ano, Arenas pala yan. Sa mga hindi pa nakakapunta, dito yun sa Calasiao. Paliko bago mag 7-Eleven eh, kung manggagaling ka dito sa amin sa Santa Barbara. Pero ayan, basta malapit lang do sa ano, sa Coca-Cola. Basta kung makita mo yung Coca-Cola dyan na malaki yan, malapit-lapit na yung Arenas. Then, makita mo naman yung papasok dyan, may nakasulat na Arenas, Arenas Boulevard. So ayan guys, so pag nakita mo to 7-Eleven, banda doon, liliko na kayo. Wala lang, baka hindi lang kasi alam pa or hindi taga dito, di ba? At least alam nyo kung mga malay nyo. Ayan, dito na yan, makikita nyo naman dito eh, bagong daan to. Opya. Ayan, pag nakita nyo marami ng ano, marami nang nagbebenta na pop-up store. Ayan, nakasulat dito ha, Arenas Boulevard. So ayan guys, dito tayo. Ang daming tumatambay dito, naging tambayan na rin talaga ito eh. Kaya ito. So ayan guys, ayan dito tayo. Boss. Ah.
So ayan guys, dito na tayo sa ano, sa Arenas Boulevard dito sa SG Hangout. <coughs> Ayan, kasama natin si Boss Ray. Dito tayo ngayon tatambay. Ayan, ang dami na rin natambay dito eh. Saan tayo pepesto? O doon na lang.
Sponsor ka dito.
<laughs> Sponsor sira. Doon na lang, may bakante pa ata doon. O di dito na lang tayo. So ayun guys, dito muna kami, mamaya na lang ulit. So ayun guys, dito kami ngayon sa ano, sa Arenas. Dito kami tumambay ngayon, kasama natin Auto Bros. Then yung mga ibang riders dito sa Pangasinan, kasama natin ngayon.
79.
So ayan guys, dito kami tumambay ngayon. Kape-kape. Solid din yung spot kasi dito eh. Ayan. Pakaraming tao dito. Ngayon ko lang ulit nakita. So ayun guys, yan, tambay muna kami dito.
Ikaw nagkabit nito, Tim?
Siyempre. Kala ko tatakpan mo pa yung sa akin, no?
<laughs> Wala yung letter lang pala eh.
Oh, guys, follow nyo yan, no? Ventures.
Yun. Uy.
Yan, Ventures Motovlog.
Pa ako.
So ayan guys, tapos na tayo tumambay dito sa ano, sa Arenas. Ha? Ah, sige, sige.
Hey, mauna ka! Mauna ka!
So ayun guys, yun. Ah. Woo! So ayun guys, tapos na yung tambay natin dito. Uwian na guys. <laughs> So ayan, dami ng food trip dito. Kaya kung gusto niyo pumunta dito, yan, pasyal kayo dito syempre. So guys, total uwian naman na, dito ko natatapos yung vlog ko. TIMotovlog, I'm out guys. See you next vlog. Bye bye. Sheesh!